So ayan mga idol, susunduin ko yung aking mga anak. Sunduin natin, susunduin. Kasi hindi pa yung kumakain. Sunduin muna natin mga idol. Hindi na pa yung nagsiswimming eh. Bad news idol. Eh, biglang nalunod, dalawa. So ayan mga idol. Madaan tayo dito, oh. Ayan. Ayan tayo dyan. Ayan, oh, mga cottage. Mga idol. Mga saan si Kuya Prince mo? Yung mga idol, dito na tayo. Sa swimming pool. Asan si Kuya Prince?
Kuya Prince, tinatawag ka ni Papa mo!
Ano si Tan? Ano si Tan? Oh. Naligo sila. Ang so si Chris, Tristan mga idol, naniligo. So yan. Ligo-ligo. Na. Mamaya na tayo, man, mamaya na ako maliligo. Mamaya. I-video muna ako. Ano?
Slide tayo?
Mamaya na. Mamaya na ako maliligo. Ayun idol, oh. Ang ganda ng padulasan nila, oh. Uh, yan po, oh, naliligo sila. Na, mamaya na ako maliligo. May hawak akong cellphone. Walang hawak dyan. Slide ka kay kuya. Sama ka kay kuya. Ayun si kuya, sama mo, oh. Ayun, oh, oh, padulasan.
Sama ka kay kuya. Yung mga idol, oh. Bug. <laughs> Ay, si kuya, oh.
Mama, Papa, nasaan nakakabili ng Bible?
Bug. Ha? Salbabida? Bibili kita. Bibili kita ha. Susunod ha. Swimming pa naman tayo susunod eh. Ha? Ayan si kuya po. Naliligo po sila. Ayan po yung mga daan, pambata yan mga idol. Oh. Tapos nandun. Ayun naman mga idol, pang tatlong taon o apat na taon. Ito limang taon dito. Seven to ten. Pwede dyan. Ayan. Idol.
Ulam pa ba doon?
Ah, kain na kayo.
May ulam nga.
Oh, merong ulam doon. Tama si Kristan. Tan! Hindi mo pwede iwan yan. Walang kasama. Wala siyang kasama. Kaya hindi siya pwede iwan. Ayan po yung anak ko, yung nakasalbabidang blue. Tapos yung, yun yung kuya niya, hinawakan siya. Hindi ka pa kakain? Hindi ka pa kakain? Oo. Kain na tayo, bilis. Hindi, kakain pa ulit. Nana, kain muna tayo. Na.
Paano naman tayo mag...
Ayun mga idol, mga bata. Ayun mga idol, mga bata. Ayun. Ayan ako yung nakasalbabidang blue, mga idol. So, may pasok sana kami ngayon, kaso hindi ako pumasok kasi gawa na magsiswimming kami, mga idol. Yan. Hmm. Ngayon, nakarang swimming kasi namin, hindi ako na sumama. Uh, ngayon na ako sumama ulit, mga idol.
Mga idol, oh, swimming. Ngayon na pa ako idol naligo eh. Kaya umahon muna ako kasi nagutom ako. Kumain muna ako. So mamaya na ako babalik pag wala nang init mga idol. Malakas kasi magpaitim yung init mga idol eh. Ang grabe, ang ganda ng view mga idol oh. Ang ganda ng view. Ayan. Yan, daming nyog mga idol. Ano nga pala to? Na Naic Cavite mga idol. Ayan o mga idol. Naic Cavite. Lahat maaga sana kami nakarating dito idol. Gawa ng kaligo-ligo kami kanina. Tapos bad news pa kami muntik pang malunod mga idol. Sa awa ng Diyos, nasagip naman. Kaya, ayan. Ayan mga idol. Stan! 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 Uwi tayo. Stan! Ayan mga idol, oh. Ang ganda ng view oh. Tatan, uwi na tayo, Tan! Tan! Stan! Kain na tayo. So ayan mga idol, oh. Sarap ng ligo ng anak ko. Ngayon lang ulit yan naligo na kasama ako mga idol. Ayan. Yung maliit ko idol kanina, sawa-sawa mag-swimming. Halos maya-maya kami idol. Madulas, walang kapaguran nga bata na yun. Na? Kain tayo?
Punta Mel, sa basta upo ka na salbabida ka.
Ah! Ah! Tara na! Tara na! Halika! Halika na! Halika na! Hindi ka pa kakain? Huwag ka sa malalim, huwag ka sa malalim. Diyan lang.
Tanghalian?
Ha? Tanghalian na yun. Ha?
Jin, kain muna kayo daw, Jin. Tara, kain na tayo. Babalik din naman tayo mamaya eh. Ang itim mo na, oh, tingnan mo.
Hanapin mo itong bato.
Mag-slide ka na? Ha? Hindi pwede, may cellphone ako, mababasa yung cellphone ni Papa.
Ko yun eh.
Hindi, oh, may salbabida ka naman.
Ka lang!
Ayun, idol, takot siya mag, uh, padulas. Oh.
Dali! Nandiyan si ano?
Ayun, oh.
Wait lang, baka pupunta dito si ano.
Kuha, ano ang mga siya, lalayan mo siya.
O, dali.
Hmm, hindi na. <laughs>
Nasa mag-slide.
Ayun mga idol, mga pang matanda, ayun oh. Nika! Ayaw mo na? Ayaw mo? Nika.
Alam ko na!
Ano alam mo na?
Alam ko na!
Ano?
Slide. Hindi siya lulubog. Hindi naman.
Hindi, pag naano ka dyan, gag ka. Ayaw mo, tatakot ka? Takot ka? Takot siya magpadulas. Kain muna tayo na. Kain tayo. Malalim dyan, huwag ka dyan sa malalim ha. Mga idol, takot siya sa malalim. So ayan mga idol, update ko na lang kayo mamaya mga idol. Bye-bye.